Ayan pala, laki ng manok oh.
Ag-uhi ka daa.
Ulila ka mo.
Laki ng manok.
Ka daa.
Doon oh. Doon sa likod.
Oh.
Ha?
Hello guys, good morning. Ah, nandito kami sa ano.
Sa gamay lang
Nandito lang tayo sa bahay ng kapatid ni AbelFox. Yan.
Pangayo, yan manaman tinda.
Oh.
Kung mo yan tindahan, pabayaan mo na.
Sumasama din tong manok na ito. Gusto sigurong makatay.
Maray sa'yo muna.
Ano yan? Saging. Nasira na.
Pahinog pa lang to eh.
Ba't nasira na yung ano?
Yung iba nasira kasi hindi hinayaan lang dito. Pero mahinog na to.
Ah.
Okay na to, pwede nang kainin to.
Hmm. Ayun, may chiko pa dyan, oh.
Oo nga, marami eh. Daming malalaki nga na dito oh.
Hmm, eh.
Manok.
Tingnan nyo, oh, ang lalaki ng manok. Oh. Nagtago pa.
Bibili kayo. Sabihin nyo lang pag bibili kayo ng manok. Ito pa oh.
Na ano yung manok? May mga bote pa dyan, oh.
Hmm.
Oh, ang lalaki ng manok. Oh, may pangtinola na.
Tapos ang dami niyang kalapati. Asa na yung iba, naglabasa na.
Mm-mm. Ayan yung niyog, oh. Nagsilabasan.
Ang dami niyan eh.
Andun, oh, lumilipad. Ayun, oh. May talong. Ayun, oh. Ayun, babalik tayo sa... La, grabe. Ang lalaki ng ano, ng... ng manok, oh. No? May langka dyan, guys. Mm-mm. Mm-mm. Ayan, oh. Ayan yung kapitbahay nila.
Ilag na? Ayan si kuya mo. Oh.
Mm-mm.
Ay, si kuya mo, oh. Si kuya mo, oh. Si brother mo. Oh.
Ang Brother Louie Louie.
Junior David.
Oh.
Hoy, apod ka.
Yeah.
Ah.
Maganda rin yung ano nila dito. Ayan.
Kaya nga ni mayo lamang lay.
Ano na po dyan?
Oh!
Ito lang sa ano. Ayan o, may langka.
Wala na, kahit nga sa amin, Lai. Lai, kahit nga sa amin, wala man lang pamasko.
Yan.
Ano ba yan? Mayroon daw.
Pairay mo na si motor mo.
Ba bago daw magrali, mayroon daw.
Garahe mo.
Ay, kayo, wala hulog na.
Dahil pagluwas mo, isunod mo.
Ay, si Abigail, sabi ko.
Oh, yan pala, oh.